Iso-surprise ko ng iPhone 13 Pro Max yung kapatid ko, mga kaaliw, dahil moving up nila. Hello, mga kaaliw! <laughs> For today's video, mga kaaliw, kasama ko yung mama ko, andun yung jowa ko, mga kaaliw. Pupunta kami ng Pagadian City dahil bibili ako ngayon ng iPhone 13 Pro Max para sa kapatid ko. Hindi niya talaga alam, mga kaaliw, na bibilhan ko siya ng iPhone 13 Pro Max, kaya syempre naman excited ako sa reaction niya. By the way, nandito kami sa Pagadian City. Ginabi na kami dito, mga kaaliw, pero for the go pa rin ang inyong Aliw Queen. At dahil ginabi nga kami, mga kaaliw, syempre kinontak ko na yung owner ng Buen Gadget PH na i-prepare yung iPhone 13 Pro Max kasi, mga kaaliw, bibili ako ngayon. I'm so excited! Pagkatapos ko mag-withdraw, mga kaaliw, pumasok agad kami sa C3 Mall, Pagadian City. Pupunta kami ng third floor, mga kaaliw, kasi nandun ang Buen Gadget PH. Syempre, mga kaaliw, o, di ba? Wala nang tao, kami na lang, pati yung guard and then yung mga staff sa Buen Gadget PH. By the way, mga kaaliw, gusto ko lang i-share sa inyo na yung kapatid ko, hindi po siya owner, pero okay lang, mga kaaliw, kasi mahal na mahal ko yung kapatid ko. Kahit hindi siya owner, kahit wala siyang award, kahit wala siyang medal, mga kaaliw, bibigyan ko pa rin niya ng regalo, mga kaaliw. Syempre man, love na love ko yung sisterettes ko. Sana all. Noon pa man, mga kaaliw, sabi ko na talaga sa kanya, kahit ano man ang mangyari, kahit hindi ka maging honor, kahit wala kang award, okay lang sa akin. Hindi naman yan importante, mga kaaliw, eh. Ang importante, makapagtapos sa pag-aaral, as long as good girl sa pag-aaral, okay lang yan, mga kaaliw. Pati yung parents namin, mga kaaliw, full support sa kanya. Syempre naman, mga kaaliw, in-encourage namin siya, sini-cheer up na okay lang yan. Kasi, mga kaaliw, alam nyo, yung malapit na yung moving up niya, naging emotional siya, mga kaaliw, kasi nga wala siyang award, tapos hindi daw makakapunta ng stage si mama kasi walang award siya, mga kaaliw. Pero yun na nga, meron tayong pampasaya sa aking kapatid. Ito na, mga kaaliw, ang iPhone 11 Pro Max. And then, syempre, may regalo din yung mama ko, mga kaaliw, para sa kapatid ko, itong relo. And then, syempre, yung jowa ko, mga kaaliw, bibigyan din siya ng money garland. Sana all, kapatid, bibigyan ng money garland. Why? Alam niyo, mga kaaliw, until now, hindi pa rin ako makapaniwala na kaya ko nang bumili ng ganito, mga kaaliw. Like cellphone, mga gadgets. Kaya ko nang magpatayo ng sariling bahay para sa parents ko. Natutulungan ko na yung parents ko, mga kaaliw, pagbayad sa kuryente, mga groceries, pagkain, ulam. Di ba, mga kaaliw, 22 years old, pero kaya ko na. Kayo, mga kaaliw, ano pa hinihintay nyo? Mag-join na kayo sa agency. Hiring po yung agency namin, mga kaaliw, sa mga masipag mag-live. Kaya ikaw, mag-join ka na. I-download mo na ang link na sa comment section. Kailangan dyan ka mag-download. After nyan, gumawa ka ng account. Syempre, i-follow nyo ko doon, Aliw Queen 17. Go, mga kaaliw! Abangan ang reaksyon ng kapatid ko sa regalo kong iPhone 13 Pro Max sa part 2. Ito na ang reaksyon ng kapatid ko, mga kaaliw, sa regalo kong iPhone 13 Pro Max. Hello, mga kaaliw! <laughs> For today's video, mga kaaliw, ito na nga ang moving up ng aking kapatid. Siyempre, mga kaaliw, pupunta tayo ng Fatima National High School kasi doon nag-aaral ang aking kapatid. Pagdating nga namin dito, mga kaaliw, nakalinya sila kasi for the ready ng mga person para magsisimula na yung program. Siyempre, mga kaaliw, ang ganda ng dress ni Mother, sana all. At dahil maganda ang dress ni Mama, mga kaaliw, siyempre naka-makeup yan. Thank you so much, Ate Zyrene Santos, sa pag-makeup ng aking mother and then ng aking sister. O, di ba? Super fresh and pretty. Siyempre, pogi din si Papa. Alam niyo ba, mga kaaliw, super excited ni Mama sa moving up ng aking kapatid kasi, mga kaaliw, di ba nag-work siya sa abroad 9 years? So, bali, mga kaaliw, hindi siya nakapag-attend ng mga meetings, ng mga activities sa school ng kapatid ko kasi, mga kaaliw, nag-work siya as OFW sa abroad for 9 years. Kaya ngayon, kitang-kita talaga sa mukha ni Mama, mga kaaliw, na super happy niya. And then, syempre, mga kaaliw, super happy ko din para sa kanila and then para sa kapatid ko, mga kaaliw. Of course, mga kaaliw, congratulations sa lahat ng estudyante and lalong-lalo na sa mga parents, proud parents, congratulations sa mga anak niyo, mommies and daddies. So, kibali, mga kaaliw, yung kapatid ko, mag-grade 11 na siya sa pasukan, kaya congratulations, kapatid. Sana mag-aral ka ng mabuti and then syempre, dapat ang respeto sa magulang nandun pa rin, respeto sa mga nakakatandaan, syempre, mga kaaliw. Hindi kakalimutan, mga kaaliw, ang magpasalamat sa Panginoon and then mag-pray, mga kaaliw, na i-guide tayo sa lahat ng ginagawa natin sa pang-araw-araw nating buhay. Kaya thank you so much, Lord, sa lahat ng blessings, sa guidance, sa health, lahat-lahat, Lord, thank you so much. Dito na part, mga kaaliw, may chance nga pumunta yung mga estudyante sa mga magulang nila. And then, syempre, yung kapatid ko, mga kaaliw, naging emotional. Grabe naman. Ay, bakit naging emotional ang aming Disney princess?
Sorry, wala talaga ipasama sa kuhan sa stage.
Sige, kaning lima diri.
No, wala man ko yung award. Ay, okay na, wala.
Okay na na kayo, day.
Ikaw may kwan, special kay namo.
O, di ba, mga kaaliw, naging emotional yung kapatid ko, pero okay lang yan, kapatid. Ang importante, nag-aral ka na mabuti, nagpakabait ka, and of course, mahal na mahal ka namin. Iba-iba naman kasi tayo ng kakayahan, mga kaaliw, at talento, di ba? Ang iba, matalino sa academics, ang iba din, mga kaaliw, talented. Kaya syempre, mga kaaliw, let's wait to our time na tayo na yung mag-shine. Ganun. Basta ang masasabi ko lang, mga kaaliw, para sa kapatid ko, Riami Mera Maglasang, Sisterettes, I'm so proud of you and I love you so much. Pagkatapos ng moving up ceremony, mga kaaliw, ito na nga, na-picture-picture muna sila. Syempre, mga kaaliw, para may pang-post. Sana all! Ayan, picture-picture muna sila, mga kaaliw. And ito na nga ang reaction ng kapatid ko sa gift ko na iPhone 13 Pro Max. Go! Happy happy yarn. Sana all! Congratulations, kapatid. I'm so happy for you. And I love you, I love you, I love you so much. Ano ito na, mga kaaliw, ang gift ng mother ko na relo para sa kanya. Actually, mga kaaliw, matagal na din niyang gusto magkaroon ng relo. Kaya ayan na. May cellphone pa, may relo pa. Congrats, kapatid. And nga pala, sa mga gusto mag-join sa agency, sundin lang po ang nasa comment section. Go!